Hi guys! Welcome back to my vlog! So today's video ay magtatrabaho na naman ako. So, <gasps> yeah, pupunta ako ng trabaho kasi kailangan magtrabaho. Yung mga anak ko na hatid ko na sa school. So ngayon naman, trabaho naman ako. So ngayon, ngayon ay nag-i-snow sa labas. Nakikita nyo, maputi yung, yung sa labas. Lahat puti kasi nag-i-snow ngayon. Maganda yung snow niya ngayon. Hindi katulad nung nakaraan. Medyo paano-ano lang. Pero ngayon maganda yung snow look.
Nächster Halt: Stettlen.
Ayan. Lahat yan, snow yung maputi. Pumuti na. Nung nakaraan, green na green pa. Ngayon, maputi na kasi nga nag-i-snow at malamig. Talagang <laughs> malamig. Ay, ayan yung mga bahay niyo. Mga bahay-bahay, may mga snow. Kita niyo ba guys? So, hindi ko pa alam kung anong trabaho ko today kasi nga araw-araw iba-iba yung binibigay sa amin na trabaho. So, ipapakita ko sa inyo ulit kung ano yung iba pang ginagawa namin. So, kung ano yung trabaho ko ngayon. Yan. Grabe yung snow talaga. <laughs> Pero nakakatuwa. Maganda ang snow. Sobrang ganda. Masarap maglaro. Sobrang white. Lahat white. So, amazing talaga. Kung makikita nyo lang yung snow, talagang matutuwa din kayo. Kaya lang malamig na malamig. Sobrang lamig. So guys, bababa na ako ng train and see you na lang sa aking trabaho. Ilalapag ko lang yung camera ko kung saan doon. Tapos papakita ko lang po sa inyo kung ano yung, yung tinatrabaho ko dito sa Switzerland. Para may idea kayo kung anong mga, mga pwedeng trabaho dito, kung anong mga ginagawa dito, lalo na sa may cheese factory. So, yun. So, nung isang araw, nag, uh, pinakita ko na rin sa inyo yung ibang mga ginawa ko. So, ngayong araw na to, hindi ko pa alam kung anong, kung anong uh, gagawin namin. Bababa na ako <laughs> ng train.
Nächster Halt: Bonn-Utzigen.
Ayan na. So, balot na balot ako ngayon.
So, ito yung trabaho ko ngayon. Lalagay namin yung bell pepper knolle. <laughs> Magbablog.
Timpla ko na nga lang.
Ha?
Timpla ko.
Ah. Lalagay namin dito sa kahon yung bell pepper knolle. Yan. Bell pepper knolle. Ito yung knolle. Cheese siya na binalot sa paminta. Sobrang daming paminta. Yan. So, ito yung babalutin namin. Babalutin ko. So, tingnan natin baka may amag. Amag. <laughs> Kasi binubukod namin yung may amag. So, kita nyo ba ako, guys? So, ayan. Ganito lang yung pagbalot namin. Ayan, may para siyang balota na white. Ayan. Tapos, ito yung papel na pinapantali namin. Papel siya. Ayan. Ayan, pangalan papel. O, so, ganito lang. Tapos, para lang siyang may flower sa ibabaw yung pagbabalot namin. So, yan. So, ganito lang siya binabalot namin. Ganyan. So, parang may flower-flower sa ibabaw. So, yun lang ang trabaho namin ngayon. Una. So, hindi ko alam kung hanggang tanghali ako dito kasi minsan kasi pag ano, sa hapon, iba naman yung binibigay. So, iba-iba yung trabaho namin dito. Pero ngayong umaga, ito yung trabaho ko. Ito ba ako, guys? Ayan, umisod-isod ako para makita niyo. So, kailangan ko na guys magtrabaho. At kailangan mabilis ang trabaho. Ayan, balot-balot lang siya. Ganyan lang. Tapos ilalagay sa kahon. So, kailangan yung kamay laging malinis bago hawakan yung mga cheese dito, yung mga product.
Ayan, trabaho lang ako dito guys ha. Kasi kailangan ko magtrabaho. Kailangan ko bilisan para makarami kami. Kaya kailangan mabilis.
Tapos, lalagyan namin siya ng papel sa ibabaw. Ito yung papel na nilalagay namin sa ibabaw. Ayan. So, ganyan na siya. Ganyan siya. So, na papel. May papel. Yan. Ganyan siya. So, tatakloban ko na. At iti-tape. Lagyan ko ng ano dito.
Eso me pone, ya llegó caída.
So, break time.
Si me bañé.
Hello, Sam. Oh, may ten minutes kami yung break.
Jenny está loca.
Sabi muna, yeah. Even loka-loka. <laughs> Loka-loka daw ako, sabi niya. Hmm. Oh, may kaunting cheese.
Mm, alles gut.
Sí, auch gut.
Kinder auch, alles gesund.
Gesund, zum Glück. Ein bisschen Erkältung, aber ist gut.
Und dir? Ist sehr gut.
Mhm. Ja, besser, ja.
Besser. Musst du auch wieder mal Doktor sagen.
Ja, ich, heute.
Heute wieder mal.
Ich habe ja.
Mhm. Das kommt wieder gut. So, sasalita na naman kami dito ng German. Salita namin dito ay German, pero nasa Switzerland kami. Kasi mostly mga tao, tao dito nagsasalita ng German. Kaya yung mga video. Immer Video.
Va a tener que darle una comisión
Essen, trinken, arbeiten, schlafen, in der Nacht auch.
Also trinken. Ja. Ja, schon auch.
Und, und du schlafst und das Video läuft, oder wie?
Ja, Video, fertig Video. Am Nacht.
Okay. <laughs>
Aber nicht, nicht duschen. Nicht duschen und Video und so. Schwimmen vielleicht schon, aber duschen nicht.
Ja. <laughs> Ja.
So. So, nandito ako sa labas. Nagtapon ako ng basura at kahon na ginamit namin. So, nag-i-snow. Ang lamig. Snow, snow, snow. Grabe ang snow. So, ngayon naman ay lunch time namin. Ay, grabe yung dinadaanan ko, oh. Panay snow. So, papasok na uli ako ng dun sa kung saan yung trabaho namin, yung building na kung saan trabaho ko. At kakain, lunch time na. Lunch time. Yan, lamig! Nur die Foto.
Wir haben eine riesige Portion.
Nee, nee, mach nicht. Einfach, einfach mach.
Merci. Ich ganz wenn du so redest.
Das letzte ist auch
Nein,
Rechnen.
Jüdi, Jüdi.
Jüdi. Jüdi.
So, kain kami ng Swiss cheese fondue. May bread siya. Tapos sinasawsaw sa fondue, sa cheese.
Der hat nur so ein Fenster gehabt, wo er alles durch das Fenster hat ausgegeben. Und jetzt ist es ein riesen Kaffee geworden. Ähm, ähm, nicht Schwanen.
Ist gut. Es ist schon warm.
Ja, das ist wirklich warm, ja.
Ja, ich habe ja schon Video gemacht, so.
Ja, okay.
Ich kann ja danach zeigen.
So, ich muss ein bisschen YouTube. Das ist jetzt auch nicht allzu viel.
Und du schon YouTube?
<laughs> Yung mga
Äh,
So lala,
kasamahan ko, tinutulungan ako mag-video-video.
so, er ist so Mami zu mir. Und
Ayan.
Bist du am Abnehmen?
einfach wieder zurück.
Tapos, pwede mo lagyan ng paminta
Ja, und du?
Ich bin im Sommerhimmel eingepackt.
at kakainin.
Mhm.
Hipan-hipan na kasi medyo mainit.
Ja. Das ist noch etwas zum Einpacken.
Mm. Sarap.
Okay.
Mm.
Zuerst Folie.
Ang sarap ng lunch namin ngayon.
Nein, also gerade so in, nein, zuerst die Blatt,
Ah, Papier.
Itong lunch na to, yung lunch namin, libre lang.
Blatt ist, die Blödheit zum Einpacken, aber
Mhm.
Pati merienda, umagahan.
äh, ist einfach so.
Ja.
So, libre lahat dito ng pagkain, inumin.
Ja, hinter ein bisschen Leute.
Also, die, die kommen, ist viel, weißt du,
Dito sa, ito yung trabaho ko dito.
Ja, ja, aber mir gefährlich.
sie sind vielleicht heute nur äh, fünf gewesen.
Dito sa trabaho ko dito.
Ja, am Dienstag ist auch nicht so verrückt.
Offen.
Erst am Feierabend nein.
Und morgen bin ich noch beim Giro gewesen.
Oh, ja, ja, noch gedacht,
Darum ich habe
Ang sarap.
ein bisschen so, gell?
irgendwie so müssen, ich habe mir hier die ganze Seite, hat mir vier Wirbel eingedrückt und hinten zwei.
Tinapay lang sana sinasawsaw sa mainit na cheese. Melted na mainit na cheese. So, yun.
Was hast du?
Er hat gesagt, das können, ich habe, das hat die eine
Cheese fondue ang tawag dito, dito sa kanila. Swiss cheese
Blöde
Richtung
fondue.
Bewegung.
geschaut, sagt er, und dann hat sich ein Muskel und hat noch müssen über den noch wieder. Und ich habe ihm gestern abgeschaut.
Isa pa.
Und jetzt gehe ich dann noch in der Altjahrswoche. Dann sagt er, es sollte schon gut sein. Er hat schon gut.
Du merkst schon, etwas ist gut.
Es tut noch brennen. Weißt du, immer wenn ich zu dem gehe, das ist vielleicht alle zwei Jahre, dann äh, tut es dann noch.
Mm. Sarap. Uy, ang dami naming guests.
Ja, einfach so Grundhass. Einfach so.
Cheese.
Ah, no, no, no.
Dala! <laughs> Email video ka.
Kannst du lernen?
Now. So, now, break time.
Nachher, wann, wann schicken die YouTube?
It is YouTube. Du musst ja dann upload. Dann im YouTube und dann die Leute schauen. So, break time namin. Kanina yung ginawa ko, after ng lunch ay nag-vacuum ng mga raclette. Mga inihiwa-hiwang liit na, maliliit na raclette. Yun yung mga binacuum ko. Hindi ko maipakita sa inyo. Hindi ko mabidyohan kasi marami akong kasama doon. So, yung iba ayaw magpa-video. Kaya ito muna ang break time yung ibibideo ko sa inyo. <laughs> So, kape-kape yung mga kasama ko dito. <laughs> Nakakasama ko dito, nasanay-sanay na rin sa akin na nagbibideo-video ako eh. Ah, kape. fifty minutes break time. <laughs> So, trabaho na ulit. So, pause. four o'clock na ngayon. So, may, may lunch time, may lunch time, may break time kami na ten minutes. So, tapos na yung aming ten minutes na break time, trabaho na ulit. So, uwi na, tapos na ang aking trabaho. So, yay! Tapos na. Nakakapagod din, pero okay lang. At least may trabaho, di ba? Ay, so ready na ako umuwi. Tapos na rin yung trabaho. So guys, dito ko natatapusin yung aking video. Kasi kakunin ko pa yung aking mga anak. So ganun talaga. Dito pag single mother, so lahat ikaw trabaho, tas mga bata. So dito ko natatapusin yung aking video. I hope na nag-enjoy kayo sa aking video. So gusto ko lang ipakita talaga sa inyo kung ano yung, yung trabaho ko dito. Para may idea din naman kayo kung ano yung mga, mga ginagawa dito sa ibang bansa, dito sa, sa katulad dito sa Switzerland. So yun yung, yun yung trabaho ko dito, yun yung mga ginagawa ko dito sa, sa Switzerland. So guys, thank you, thank you for watching, and like and subscribe. And, uh, see you sa my next video, sa my next vlog. Yeah, uh, ayun. Sa labas, kaya balot na balot kami dito. Grabe yung balot ko kasi sa labas talagang nag-i-snow, malamig pa. So, kailangan talagang magbalot. So, bye!